Naka-video, naka-video.
Isang karangalan ang makapiling natin sa mahalagang araw na ito ang ating mga panauhin mula sa Dibisyong Lungsod ng Tanauan sa pangunguna ng ating mahusay at butihing pansangay na tagapaminhala ng mga paaralan, Ginang Lourdes T. Bermudez, CESO 5, at sa kanyang kinatawan sa araw na ito, ang ating Curriculum Implementation Division Chief, Ginang Edna U. Mendoza, sa ating mahusay at mabait na purok tagabantay, Ginang Melanie V. De Castro, mga opisyales mula sa Pamahalaang Lungsod ng Tanauan sa pangunguna ng ating kagalang-galang Nelson Sunny Collantes, opisyales ng Barangay.